So yan mga idol, ah, pang araw ipupunta naman tayo sa mga batang puti o yung ating binlag na magkapatid na mapuputing bata dun sa Agusan. So dahil birthday nila ngayon, maghahatid tayo ng birthday cake nila at saka may grocery at bigas pa na tayong daladala. So kasama natin ang Team Butete. Ayan sila, sa unahan ay si Butete at saka si Jojo, at sa hulihan naman ay sina mag-asawa ni Taluloy. At kami dalawa naman ni George ay magkaangkas din sa motor, ano mga idol. So abang-abang kayo sa uh, patuloy natin paglalakbay pa, ano. Mabiyahe ngayon tayo. So yan mga idol, ano. At uh, pupunta tayo sa bahay na nila mismo kung saan ay naghihintay sila, ano. Yan. So at ito nga yung ating dinadaanan mga idol kung saan ay medyo rough road pa rin dito, ano. So ito ay papapasok ng uh, Manambiya, ano, dito sa Pabukid. So alam niyo naman na napakalayo din ng bahay ng mga puti na to, pero talagang sadyain yung kanilang lugar. Kaya naman ay sama-sama kami ngayon team, daladala na ni Edison yung grocery. At yung bigas naman ay nasa amin. Ayun, sina Edison, sina Taluloy naman ay may dalang lechong manok sa hulihan, ano yun, sa para yan ay sa ating mga uh, dadalhan na magkapatid na nag-birthday na si Braille. Oh, so happy happy birthday sa iyo, Braille. So siguradong naghihintay na tong mga to, mga idol. So yan, dito tayo sa kanan. Dahil yung kabila ng yan ay papunta ng Sayon, no? So malapit na tayo dito sa kan, uh, yung Soriano na lagi natin pinupuntahan ng una na ating mga pagbablog. So samahan pa ninyo kami guys dahil ay medyo malayo-layo pa tayo sa ating biyahe. At sana ay wag uh, ulanin, ano, wag tayong ulanin, pero sa para sa bagay ngayon magandang panahon. Uh, so mga idol, tara.
May, may tatlong lechon manok. May, may grocery ito.
Boss. Boss.
At may bigas pa ito na.
May bigas nga twenty-five kilos.
Yung bigas, yung bigas twenty-five kilos. O, tayo pala.
Sige, ang dua. Oh, yeah, birthday, Brian.
Magtayhop, oy. Happy birthday!
Salamat. <laughs>
Kakao.
Ayaw bungag.
Amo ka ko.
Uban ko sa one Dragin.
Tumbling.
Ingon sa mo sa mga luna.
Duyan, kagawad luyo.
Aw.
Pati ni bag-o ra ni nakakuan kay gipahilot nako. Bag-o ra jud pud siya nakabangon ganina buntag. Pag human na pud niya iya na kong papa.
Nako, kani si
Kani si Kinkin bag-o ra pud nako ning gipaasuhan atong niaging kuan.
ikaw wala ka naigo.
Wa jud ko tag kaluy-an in town ko nga buntis. <laughs> Pero atong niaging kuan murag maglain akong kuan paminaw sa akong lawas niya. Kana bang dili man jud ko makapuyo basta na ako'y kuan kana ilingaw-lingaw ra nako kay anad man ko kuan baktas ba pilit kay ko nagbaktas dito kuan katong among bukiran baktas-baktas ko kay arong singkon ko. Na ato nawala. Akong gipamati nga murag bug-at akong ulo. Ay sila gyud nangalad-an.
Makan ko cake. Ano?
Ha?
Kaya pangitalan ko diya na imong lubi malukat. Pangitaan ko na idea malukat imong lubi.
Bagani makakuan na ba yung tana mi ana maka kupras-kupras mi mahalinan mi tag tres mil may na lang tana mao to'y among gikuan pamugas sa
Oo.
Makan ko cake ba?
una.
Hindi lang makakuha tag lubi.
Ma. Makan ko cake.
Ah, makakuha tag kwarta sa lubi.
Ma.
Mm. Hala.
Makan ko cake. Ngita ta dito pa.
Terus ingitan gid eh.
Mao man na sir.
Tion gyud. Kana sweet.
Iya man ang atiman sa iyang liguan.
Ah.
Pag kanang mo eskwela na sila, iyan ang guyon iyang manghod kay iyang liguan.
Ah, liguan ni Kim Kim Brian.
Oh, tapos pag kuma nagligo, tawagon din ko niya, ma, ilisi na ma kay kuma na migligo.
Ay maganda kay marunong din mag-asikaso sa kapatid.
Ayan mga idol, natapos tayo ron sa kanilang birthday sa paghatid ng ating uh, regalo at kaunting grocery dun sa magkapatid. So ngayon naman guys, ipabalik naman kami ngayon at pupuntahan namin si Gingging ano. So dadaanan natin si Gingging mga idol, makikita ninyo. Kami ngayon ay pabalik na no. So saglit lang naman tayo kay na Braille, siguro one hour lang tayo mahigit sa kanila at kay na Gingging naman tayo ngayon pupunta. So tara mga idol. Magandang araw sa inyong lahat ano. This is J P Bentong T V. Ano. So nandito ngayon tayo sa uh, Tagaytay. Binisita natin si Gingging ano. Ayan yung isa sa mga binudol ng Team Butete na bahay oh. Ayan. No, na papakinabangan ng ibang tao, no. Total din naman ay budol daw ang, ang Team Butete. Ano ho? Yung isa sa sinasabing budol, binudol ng Team Butete. Ayan yung isa sa project na tapos, no. Yun, no? Magandang magandang araw sa inyong lahat at nandito tayo kay Gingging. So kanina galing kami ron sa mga batang puti, no? Naghat- naghatid kami ng budol, no? Naghatid kami ulit ng budol na ayuda papunta ron.
So, kayo mga viewers, kayo ang saksi sa aming ginagawa. Kayo ang nakakakita sa aming ginagawa. So yun mga idol, samahan ninyo ako dito sa bahay ni Gingging. At yan lang aking suggestion. Ito yung isa sa nabudol ng Team Butete. Yan. Bahay ni Gingging na nakita natin dati ay giba. So ngayon ay okay na. Nakita ninyo sa ating first episode sa ating YouTube channel, di ba? Noong unang punta namin dalawa rito ni Edison. So yun, tara mga idol. Yan, bahay ni Gingging. At ito rin si Gingging. Ano sa daan mo dyan, Ging? Yan si Gingging guys, nagagayak si Gingging. Kasi sasama ulit siya sa pupunta sa bahay. Hmm. Yung kanyang kwarto, mga idol. Hmm. So, yan mga idol. Hmm. Gagayak siya. Hindi na kayo guys, medyo malabo yung ating camera. Yan. Hmm. Dala na lahat yung gamit nimo doon sa bahay. Ging. Dali mo na lahat yung gamit nimo sa bahay. Kaya uh, balhin ko yun sa ako adere. Hmm. Ayun mga kasama natin mga idol. Jojo, mag-asawa ni Marichuod, tsaka ni Taloloy, si Arnel Baya. Ayan. Yan yung loob ng bahay ni Gingging. Oh. Yung binudol ng Team Butete. Team Butete. Team Butete, mga budol pala daw kayo eh. So sana walang ganito oh. Wala tayong nakikitang ganito. Sana si Gingging nababasa pa rin hanggang ngayon. Sana si Gingging ay nakalapat pa rin niya sa lupa. No? Naalala nyo to dati guys? Ito, naalala nyo to dati? Ito po dati, lupa to. Karon sementado na oh. Yan, oh. Lupa to mga idol dati. Kung nakita ninyo hanggang dito. Hmm. Nagkaroon siya ng C R, nagkaroon siya ng mga pintuan, nagkaroon siya ng mga kusina, nagkaroon siya ng kusina, extension, nagkaroon ng pintura. Ayun yung binudol ng Team Butete, no? Hmm. Ito, kita ko dito sa inyo sa libot. Mga idol, oh. Ayan, oh. Nagkaroon ng tubig. Ayun, nabudol yung tubig. Ayan, baka hose lang ito guys, ano, walang lamang tubig. Ano, pero baka hose lang yan. Pero ano yun, naandyan na tumutulo yan guys, ano, tumutulo yan. Yan yung inasabing nabudol ng Team Butete. Sus. Kaya mga puros kayo one, uh, tsaka yung mga nagsasabi na pilit kaming gibain ni Edison yung samahan namin. Eh, sige lang, manira lang kayo ng manira. Siraan nyo si Edison sa akin, siraan ako. Ah, siraan ko si Edison sa inyo. Hindi kami maghiwalay. Bahala kayo, mamatay kayo sa inis. Diba?
Ayan mga idol, oh. So yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Idinugsong lang natin itong video na ito rito para makakita din ninyo. Yan. Ito po yung isa sa binudol ng Team Butete na pabahay para kay Gingging. Ah, ngayon ay okay na. Yan ay nas bagsakan pa ng palkata, pinaayos din yung bubong na yan. O, ito yung palkata nakabagsak. Oh. Sobrang tataas. So yan mga idol, ano, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, at sana suportahan nyo pa ako, at sana dumating yung panahon na tayo naman yung magningning ang channel. Tayo naman yung uh, sabi lang ay um, makaraos din yung ating channel sa monthly. No, sabi ng sabi ng iba, dagko daw ang kinikita din namin. Sus, kung dagko yung kinikita namin, edi sana hindi kami nakaganito. Hindi ganito yung sitwasyon namin. So maraming maraming salamat sa lahat na sa uh, ng patuloy ninyong panonood ng aming mga ginagawa.
Shall we have breakfast together?